Ay.
Salamat po. First day, first day.
Sa school po, sir.
Ateneo de Manila Law School. Sobrang saya po.
First take po.
Hindi po, ako po yung
Ah, yung anak na
Ako po anak ko.
Richard Benz.
Richard, pang ilang take niya, sir?
First take po.
So, anak niyo po, ma'am?
Apo, anak ko po. Natutuwa po kami. May attorney na kami, Lord!
Sulit po ang hirap. Lalo na yung parents ko po actually hindi sila nakagraduate ng high school. So having, lalo na lawyer pa. So talagang malaking achievement.
Sir, gaano kahirap yung exam?
Mahirap po kasi ano siya eh, you have many questions, tapos kumbaga yung mga interval lang po sa to the next bar exam day, kailangan maka-move on ka po agad. So talagang wala na po akong time para isipin pa kung ano yung naging sagot ko para iyakan. Kailangan ko na po agad mag-aral. Ganun po.
Ma'am, bilang magulang naman po, ano po yung...
Para na po ako nakagraduate kasi hindi po kami graduate ng high school lang po kaming dalawang mag-asawa. Ano po kami, basurero po kami. Lord! Thank you, Lord!
Ma'am, taga saan po sila?
Taga-Tondo po kami.
Wow.
Salamat po!
Oh my God!